Bahay na pinapangarap ko noon, buo na ngayon. September two thousand twenty-one ko nga pala sinimulan tong bahay ko. Nung kapanahon na nakababalik ko lang dito sa Saudi Arabia, sabi ko nga sa sarili ko ako'y mag-a-abroad para makapagpatayo ng sariling bahay, para hindi na mangupahan. Halos fifteen years kasi ako nangupahan sa Maynila, doon ako nagtrabaho dati. Sabi ko sa sarili ko kapag ako'y nag-abroad, magpapatayo ako ng sarili kong bahay. Last February two thousand eighteen nga ako nagsimula mag-abroad dito sa Saudi Arabia. Natapos ang isang kontrata o dalawang taon sa Saudi Arabia, wala man lang ako naipundar at wala akong naipon. Nga ho nila kapag ka ikay baguhan o isang kontrata lang sa abroad ay wala ka talagang maiipon. Pero kapag ikay nagpangalawang kontrata, doon ka makakaipon at makakapundar. Samahan mo lang ng tiyaga at sipag. Siyempre, tiwala sa Panginoon. Nga palang lote na to ay meron pa akong bakante dito sa likod ng bahay. Medyo malaki nga pala yung nabigay sa akin ng nanay ko ng lote, kaya naman itong bakante ay tinataniman ng asawa ko kapag ka wala siyang ginagawa. Sobrang nagpapasalamat talaga ako sa nanay ko na binigyan niya ako ng lote na ganito kalaki. Hindi na natin bibilin pa. Marami rin ditong mga sagingan at puno ng niyog. Halos hindi nga ako makapaniwala sa na-achievement natin ngayon. Nung dati nangungupahan at tagpi-tagpi ang bahay namin noon, ngayon hindi naman sa pagmamayabang ay purong bato na. Yun ay dahil sa Panginoon at sipag at tiyaga ko lang. Na sinasamahan ko ng pagtitinda dito sa Saudi Arabia, kaya napatayo ko nitong bahay na to. Nung sinimulan ko nga tong bahay na to, hindi pa ako nag-start mag-vlog. Medyo sinuwerte lang talaga tayo nung pagpasok ng two thousand twenty-three. Grabe talaga two thousand twenty-three ang nangyari sa akin, ang swerte. May pumasok na isang babae na napakaswerte para sa akin. Sobrang maalaga at mapagmahal sa mga anak. Meron mang masamang nangyari dito sa bahay na to. Kukwento ko lang saglit dahil nanakawan nga kami nung nakaraang buwan. Kung napansin nyo, itong bahay na to yung una kong vlog, kawayan lamang nung nakaraang buwan. Nanakawan kami, ito pinagrills ko na siya, pinabakalan ko na siya, terrace at saka yung mga pinto para seguridad na rin ang aking pamilya dito sa bahay na to. Iba na kasi ang sitwasyon ngayon talaga kapag ka talaga pera ng pinag-uusapan, talagang mainit sa mata. Kaya naman sobrang panatag na ako ngayon. Kahit hindi pa tapos yung bahay namin, ay talaga namang masasabi kong safe na safety na dito yung pamilya ko. Salamat nga pala sa biyenan ko at sa bayo ko na gumawa nitong grills na to. Dahil sa inyo nakamura ako dito. Naman lubos na lubos ako nagpapasalamat sa inyo. Siyempre sa mga kapatid ko at sa nanay ko. At syempre sa pinakamamahal kong asawa. Kaya naman kung kayo ay nagbabalak magbahay dahil napakagandang achievement nga ito, simulan nyo na habang nandito pa kayo sa abroad. Sobrang hirap magsisi sa huli. Yung tipong nag-abroad ka ng halos limang taon or sampung taon ay wala kang napundar kahit bahay. Naman kung bago ka sa Saudi Arabia or sa ibang bansa, simulan mo na kahit poste pa lang. Dahil kung kaya ko ay mas kaya nyo. Sobrang nagpapasalamat din talaga ako sa Meta. Dahil lahat nga ng sinasahod natin kay Meta ay napupunta nga dito sa bahay. Hindi na nga yung ganito dito napupunta sa bahay kaysa naman sa wala. Susunod namin target ay business ay sana'y pala rin sa two thousand twenty-four. Maraming salamat po, Panginoon. Sobrang salamat din nga pala sa kinukunan ko ng mga materyales na sa Jason Bueno. Sobrang nagpapasalamat ako dahil minsan ay nakakautang ako ng materyales sa kanya ay pwede laang. At sa mga nagtatanong naman kung magkano nagastos ko dito sa bahay, dalawang taon ko nga halos itong pinaayos. Hindi pa tapos pero okay na sa akin to. Umabot na ng six hundred thousand Higit pa. Dahil sobrang mahal na rin ang materyales talaga ngayon at bayad sa labor. Kaya naman abangan nyo ang susunod na vlog ko sa bahay namin. Kung papalarin sa two thousand twenty-four ay pintura na to at pinis na lahat. Sana ay may napulot kayong aral sa kwento ko. Lamang po, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless. Maraming salamat po Ama sa blessings.